Yo, what's up guys? Welcome back again to my channel. So ayan guys, update tayo sa ating mga guppy. And then natagalan ako guys sa pag-update sa ating guppy kasi nabisi ako guys nitong simula ng Friday kasi yung tita ko nandito sa Pinas. So bumalik na sila ulit na ibang bansa. Ayan guys, ngayon guys, update tayo kasi yung mga good news and bad news din tayo sa ating guppy. Dahil nga ito nga matag-ulan, malamig yung ating tubig. And then ito guys si Wanda, ayan update kay Wanda. Medyo drop off pa din siya, pero hindi na tulad nung last na kailan na talagang malamig yung tubig. Ayan. So ngayon nakaka-recover naman siya, umangat na ulit yung cock niya. And then bago ko pagpatuloy itong video na to guys, shoutout dito kay Bossing. Ayan. Shoutout sa'yo Bossing. Ayan. Sana mapanood mo to Bossing. Then ayan guys, update tayo. So ito guys, ito yung mga female natin. Ito yung dalawang bluegrass at ito yung RDSS na nag-drop. So ayan. Ayan. Nag-drop to guys. Ang daming dinrop nito guys. Ito yung drop niyan. Ayan, napakadaming fry. Ang bilang ko dito nasa 22 fry sila. Ayan, nasa 22. Ang dami yan dyan guys. Ayan. So, kailan ba ito nag-drop? Parang last nung Sabado ba? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung Sabado ba or last nung Friday pa. Ayan, at ayan guys, wala pa silang kain-kain ng BBS. And then, ayun pala yung isang P-dirt, no? Anak ng P-dirt na nandito, yung isa. So, ayan, may P-dirt dyan. And then, ayan, hinayaan ko na lang sila dyan. So, wala pa silang feeding. So, baksakan ko na lang siguro ng decapsulated BBS. Kasi guys, hindi muna ako nagluluto ng BBS kapag taglamig. Ayan, kasi wala silang feeding-feeding sa akin guys kapag umuulan talaga. Hindi ko talaga sila pinapakain. Hindi ko masyadong <laughs> binibigyan talaga ng pagkain. Ayan. Actually, wala talaga silang kain. Nung ang last na kain nito guys, itong mga gapi ko, nung Sabado ng tanghali. Kasi nung Sabado ng tanghali, medyo matirik yung araw nun eh. So, sinamantala ko habang mainit yung tubig, pinakain ko. And then, mga kinagabihan ng Sabado, di ba, medyo makulimlim na ulit. So, hindi ko na pinakain. At umalis din kami nung Sabado. Ayan. At ito guys, ito yung dalawang female natin na feeder. Sana buntis tong dalawang to kasi wala na tayong male. At pag hindi pa swinerte, baka mag-quit train muna ako sa P-dirt dahil nga matrabaho ang mag-groom ng P-dirt. Pero may fry dito ng isang P-dirt at dito may dalawang fry ng P-dirt. Tapos dito guys, yung P-dirt dito kasi na male, yung matanda akong female na, ay matanda na male P-dirt ko dito, namatay na. So namatay na kahapon, hindi ko na na-video, hindi ko na na-pick. Ayan, so itong male na lang, itong female na lang to natira dito. Na-cross to eh. So may isang fry naman ako nakikita yun.
Hindi ko alam guys kung kita. Ayun, ayun siya. Ayan, may isang fry naman siyang iniwan. Ito naman RD na to. Ayan, sana lumaki na yung tiyan nito at makapag-drop na rin tong RD para marami tayong RD. Kasi itong MSBT natin na female, ayun pa yung isa. Yung mga fry naman na eh, ayan, no? So, ito na lang yung inaalagaan ko mabuti para pag may male dito sa anak. Ayan, baka mag-back cross na lang ako. Ito to, out cross to. Nangyayari. And then ito guys, yung good news pala dito guys. Nag-drop to. Ayan, nag-drop siya ng mahigit 15 pieces sa second batch niya. Ayan, itong female na to. And then healthy pa din. At yung male natin na binugbog, ayan na siya. Okay na yung tail niya. Hindi na bumalik sa dati na talagang maganda. Pero at least magaling na. Ayan. Para ng Batman yung ano niya, 'di ba? Yung logo ni Batman. <laughs> Pero ang ganda niya, ang ganda yung male. So hindi ko siya ini-stress. At hindi pa sila kumakain. Pero ngayon baka bigyan ko ng konting feeds. Kasi mainit ngayon. Yung init. Ayan. Ayan guys, ang dami nilang kinakain na lumot. Ayan, for lumot lang talaga yung kinakain nila. Ito, wala na tong kasamang female. Ayan. Kasi yung female na lang natin natira is pambenta na lang yan sa may kabila. So yan, ito yung male ko na breeder. Tandaan na rin to guys. Ayun, ang tandaan na niya. Medyo pushow na yung kulay niya. Ganyan talaga guys ang gapi pag tumatanda. Nawawala yung pagka-intense color. As ito naman, ito yung nag-drop na 4 na piraso dati. Yung fry niya nandoon, di ba? So ito guys, ayan. Ito, hintayin natin to kasi yung laki din ng tiyan. At ito naman trio dito, di ba? Trio yung nandito dito. Ito yung isa, yung female, ayan. Pero itong female na to, ito yung sign na buntis siya pero para siyang nanghihina. Kaya hindi ko na nini-stress, hinihintay ko mag-drop. Pero kung sakasakaling mag-drop to, feeling ko mamamatay din tong female to. So wala tayong magagawa, ganun talaga. At ito, buntis siguro itong isang to sa bluegrass. Pero yung dalawang big female, yun ang laki oh. Feeling ko hindi pa. Pero sana yan yung mabuntis niya. Kasi mas malaki. Ayan. Tapos update tayo sa ating mga gold. Ito naman yung ibang full gold dito guys. Ayan. At may dalawang feeder dyan, di ba? Ang laki na. <laughs> Ayan. Itong full gold na to guys, ito yung first batch na sa isang female ko namatay. At itong dito naman din, dito, first batch din to. Dun sa unang namatay. <laughs> Ayan. Lahat ng mga magulang nila namamatay, ano. Ito wala pang kain-kain to guys. Wala pa talaga. Ayan. Pero ngayon kasi guys, magwa-water change ako. Tapos dito yung iba, ito kapatid niya tong full gold na to. Ito yung mga maliliit na size. Sinama ko dyan yun. Ayan yung good news, yung mga fry ng HB Blue. Ayan yung dami. Nasa 15 yan dyan. Ito yung second batch. Ayan, sinama ko muna dito. Ayan. Pero alisin ko yan yung mga full gold na yan kasi mga kal na sa akin yan. Maliliit masyado. Hinabol pa sila na itong unang batch ng HB Blue. Ayan guys, ang lalaki na. Kita nyo ba guys? Ang laki na talaga nila. Ayan.
Parang kasing size na nitong 1 month na to. Tapos ito guys, may good news na rin tayo kasi ayan, nakakuha na tayo ng male ng pastel na ibabangga natin dito. Ayan. Kasi itong isang to ayaw manusok masyado pong maliit eh. Pero yung isa ayun, may breeder na tayo. Ganda, ayan. Hey. Solid guys, di ba? Yan, ayan ay hinahabol-habol niya. Ayan. Ayan guys, di ko talaga pinapakain yan dyan guys. Ayan, para hindi ma-stress yung guppy natin. Ayan, update dito sa plants natin. Ayan, di ko alam guys kung buhay na ba to. Kung meron na ba tong mga tawag dito, mga ugat. Pero nakakita ko ng kitikite. Pero itong mga kitikite na to, baka kunin ko to eh. Pakain ko to, live food din to eh. Sayang yan, no? Yung mga kitikite na yan. Kasi ito, itong, ayun oh, guys, oh. Pansin nyo ba to? Lumago. Ayan oh. Tinusok ko din to sa Bistay eh. Lumago oh. Sobrang dami. <laughs> Lumago bigla. Tinanim ko yung litlit pa niyan eh. Ito, meron pa tayo dito ng hydrilla na natira. Pati yung dito. So, hindi ko na itutusok yan. Pero yung mas gusto ko kasi ngayon i-plant, hindi na itong hydrilla. Ayan ko na lang yan dyan eh. Gusto ko yung kabumba pati yung isa pa. Yung mas malago. Meron pa isa eh. Meron pa isang plant guys eh. Hindi ko alam kung ano yung comment nyo ngayon guys. Kasi ito nabuhay din. So, hinayaan ko na lang yan dyan. Yan. Dito, ito. Ito yung last batch na first batch sa isang female kong gold. Ayan, sana lumaki din to para may pang-cross ako doon na next in line breeder ko. And then, ayun lang guys, yun na yung update natin sa mga guppy natin. So healthy naman. Ang bad news lang, namatay na yung matanda natin male feeder dito. At ito mukhang, ano to, mukhang susunod pa to after drop. Itong female dito. Pero buntis kasi siya eh. So hintayin ko na lang mag-drop muna. Ayun guys, yun yung update natin ngayon at mag-water change muna. Mag-water change muna ako. And then, balita-balitaan ko na lang kayo mga ka-CB sa mga next update natin sa guppy natin. And yun lang guys. And salamat sa mga nanonood guys at sumusuporta.